Napalitan ng pagkapangamba ang mga nakita nga nitong si Betsy at itong si Aling Susan. Nung una ay masaya sila matapos ngang ipakita ng kanilang buyer ang half ng presyo ng kanilang binibentang supermarket. Ngunit ang tugon nito ay siya ay isang asset lamang at merong magdadala na tunay na bumili ng naturang supermarket. At ikakagulat nga ni Betsy sapagkat lalabas nga sa naturang van ay walang iba kundi ang kanyang husband na ito nga nga si Robert. Di malaman ang gagawin ni Betsy. Parang gusto niya yung tumakbo. Sa takot niya sa kanyang nasa harapan, walang iba kundi ang kanyang asawa na ginawa niya ng kasamaan. Kinumusta pa siya ni Robert. Ngunit ang kasunod noon ay ang mga pulis kung saan na nga ang magdadampot sa kanilang mag-ina dahil nga sa kanilang ginawa na ngang mga tugang tuhod ng mag-ina.
Nagsimula.
Ito na nga ang katapusan nila. Subalit nagkaroon ng kaguluhan, biglang may nagpaputok. Sumunod na pangyayari ay bigla nga nga dumating na nga itong si Brian kasama ang tauhan. Nabitbit nga ni Betsy ang naturang fifty million. Subalit ang kalahating ng kanila ay naiwan din. Muntik pa ngang matamaan ng bala itong si Betsy. Mabuti na lamang at may nakaharang. Dali-daling umakyat na nga ang mag-ina sa naturang van. Pangtakasan na nga ang kanilang mga kasalanan. Subalit si Robert ay hindi mapanatag. Ayaw din niya na madamay sa panganib ang kanyang anak. Gusto niya iligtas ito.
Lumipas.
Pas ang mga ilang buwan, nagtago ang mag-ina. Ayaw nitong magpakita. At dahil nga sa sila ay naging wanted, hindi sila basta-basta makalabas ng Pilipinas dahil haharangin sila maging sa airport pa lamang. May nakaakit na na warrant of arrest para sa kanilang dalawa. Ngunit ang hindi alam ni Betsy na maging ang kanyang ina ay magiging panganib sa kanya sapagkat nagpaplano pala ito na kapag nailuwal na nga ni Betsy ang baby nga niya ay gagamitin niya ito laban kay Robert.